See the girl with the headband on. She can boogie all night long. Hey, hey. Ho, ho, ho. Hey. Baby, what hey. I... Hey, say, hey, say, hey, hey, I say now? what hey, hey, I say asawa ni Corina Sanchez na si Mar Rojas, kinantahan ang kanilang mga anak na sina Pepe at Pilar Rojas. Sa kanilang sasakyan ay masayang nag-aawitan sina Pepe at Pilar, sa pasimuno ng kanilang tatay na si Mar. Proud na binidyohan ni Mar ang moment nilang ito na mag-aama at ibinahagi sa social media. Ang napakabibong sina Pepe at Pilar ay talaga nga namang nakaka-good vibes, dahil nahihiyang kumanta pag sila ay binibidyohan. Ito ang kabuuan ng kanilang nakakaaliw na video. Okay, see the girl with the headband on. She can boogie all night long. Hey, hey. Ho, ho, ho. Hey, hey. Ho, ho. Hey, ho. Hey, ho. Hey, ho. ho. Hey, Hey, ho. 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 Ah! Ho, ho, ho. Baby, baby! baby, what ho, I? I say, oh. baby! Oh, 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 ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha. ha, ha ho.